Alam nyo ba na ang mga tagahanga ni Yu Menglong sa China ay nagprotesta ang mahigit two hundred twenty-five thousand na mga tao dahil nais silang pabuksan ulit ang kaso niya? Naniniwala sila na hindi aksidente ang kanyang pagkamatay. Dahil isinarado na ang kasong ito noong September twenty-one ng mga kapulisan sa Beijing at sumang-ayon naman daw nito ang mga magulang ni Yu Menglong. Kaya hindi ito matanggap ng mga supporters niya, dapat lang daw maparusahan ang may gawa nito kay Yu Menglong. Bago pa man mamatay si Yu Menglong ay kasama niya ang dalawang lalaki na ito na anak ng politiko. Kaya naniniwala ang mga tao na tinatakpan lang ng China government ang kaso na ito dahil kasama rin sila sa makukulong. Kaya isa ito sa mga dahilan kung bakit hindi mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ni Yu Menglong dahil malakas ang koneksyon ng mga taong gumawa nito sa kanya at hinaharangan mismo ng government ang kaso. Yung management naman na may hawak kay Yu Menglong ay marami na rin pala ang namatay sa kanila na mga sikat na sila rin ang gumawa. Ginagawa daw nila ito kapag nagbabalak umalis ang sikat na hawak nilang talent. Grabe, kawawa naman ang sinapit nilang lahat. Sana hindi pa tahimikin ni Yu Menglong yung mga taong pumatay sa kanya.